Ay, inaya, malaki.
Yung mga sabi si
Oy,
Dito
na ang dalawang bangka. At ang pagkakaalam ko ata ang mga re ay naglako na. Kaya tinanghali ng uwi, ng dating. Yun, si Michael lang nasa parang tangla para maraming huli. Kichong Luis muna, Kichong. Kichong muna, Kichong.
Yan, mas marami yan.
Maganda nga talaga ang tansi.
<laughs>
Maganda talaga ang tansi.
May waga ang ano ulit. Sendang. Kamay.
Tansiin mo na yan lahat. Ay, nga pala alam ko.
Ano yan? Ayan!
Hugasan.
Ah. Ipit lang naman. Yeah.
May Shanghai pa dito. Baka gusto yung Shanghai. Ang tigas ng Shanghai.
Yun, Shanghai.
Ang Shanghai.
Walang isdang maliit. Shanghai ang <laughs> Kanina ba Shanghai yan?
Shanghai.
Ha? Saan ba dadala ng hulin, Chong? Okay.
Dito yung dadalhin. Tara na, Say, nandito ang daming fish. Say, nandito ang fish. Tara, dali. Dali, nandito na ang fish. Ayan, si Dagi. Yeah.
Pinangat. Pwede ba yung pinangat?
Bangbang, apaw, laki.
Sweet and sour.
Wow.
Ayun dapat kung masarap it's sweet and sour. Yung sa gisena, hulay. Yung rosas na yun.
Gege, matinik ka niyan. Sige.
Yeah, yung tutang ina.
Oh. Yan, sarapan mo.
Ha?
Sabi ko na sa'yo, Mike, Kuya Iker, kaya nagtagal ang mga yan, parang naglako na ang mga yan eh. Naglako na ba kaya?
Dili, dili ko Murcia.
<laughs>
Saan? Sinilas mo. Aray, kay Luis, aray na kay Luis.
Sa Chong Luis.
Aba!
Dala ni Katuta.
May!
Tabi, tabi.
Wow!
Aba!
Dali, dali.
Yawa! Yawa!
Hindi ko kayo.
Sila yung meron. Naligo pa yata kayo, kaya tayo na stop over. Yung mga sagisi at saka.
Oh, maka-prepare, maka-prepare. Da. Oo, yung ano.
Ano kainin sa inyo?
Aray.
Hindi ka siya.
Samahin na.
Hindi, yung
Hindi, ibig sabihin, yung kay
Dito ang sagisa eh.
Oh, pagsamahin nila.
mo kaya.
Wag mong, iba, wag mong laban ako.
Huwag yan good size. Ulam yun ni Ann. Yun, meron dyan.
Oh! Oh! Oh, yan.
Yun.
Pirito na natin yan.
Yan na lang bilhin mo, undang.
Yo, awa.
Napag naputo.
Oh, hinila ng banyera.
Ayaw! <laughs> Ayaw! Ayaw!
Nagle.
Aray, magkala po.
Nako.
Pantimbangan.
Patay ay mamo.
Mukhang tibang.
Natuwa.
May lapo pa din eh.
Ay, hindi, magkabukod nga yan.
Baka bayag ng kabayo.
Aba. Natukuha.
Ah, ano yan? Kaya na, kay Gar.
Kuha na yun. No?
Tara, mga katso. Ito yung kay huli sa kanso dito sa kita dilubid.
Woohoo!
Ano na?
Ito, kita dilubid.
Adi ko ang bugto.
Ah, di siya kabugto.
Excuse me. Ah.
Kini di mawala sa mga 12.
Baka kung ano bunganga ng kulapo, matalas yan.
Masakit talas yan. Sindang.
12 kilos.
Matalas yan, say.
Sa timbangon.
Hindi kaya, ano, hindi kaya
Di kaya dyan.
Pero naman kayo
yan.
Alam niyo, dili kaya.
Kaya, kaya rin.
Hindi, yung
Mga 12 yan.
taklob ng
Ito.
taklob ng cooler.
cooler.
Ayan, sa kabila.
Ah!
Oh. Di kaya dyan sa kuwan. Tingnan natin, okay.
Grabe. Ate Haya.
Ha? Ha? Wala, dili kaya sa timbangan.
Oh.
Kaya ilagpas na mo, wala na. Tulo. Oh, okay, tingnan. Tingnan natin. Dili.
Oh, maya-maya naman ito, maya-maya.
Ay, nalaglag.
Gasa na kayo, gasa.
EJ.
Kilos. Oo na.
Tres, 4.
Saan si Kauya? Akala ko mag-ano siya, nag-preserve yun.
Wala pa ho eh.
Di pa, sige. Walo.
Ayun sa so eh.
Oo, kapit walo.
Walo.
7, hindi, 7, 3, 4, 7, 3, 4, 7, 3,
3, 4.
Teka, teka, muna kasi.
4.
Ay, ano Asan yung GoPro?
Yung gunting. GoPro, GoPro.
Ito muna gamitin.
Bro.
Ewan ko nga ba?
Diba?
Magka tayo magtinila.
Kailangan na walang isla na wala, wala wala dito isla.
Oh, sige, sige, sige.
Ano pa?
Okay na.
Tigilaw.
Kuan eh, natanong isip ano, ito timbangan sa pag sa ano.
Kaya ng tigila dyan.
Oo, ali.
Saan si Kauya? Eh, kung wala, ipapadala ko na to. May nagpaiwan, nagpa-preserve ng
Up.
Oh, tapot na ng unsi oh. No, tapot na oh. Oh. Di na mo takbo oh. Oh, di na mo takbo.
Eh, isang buwang kilo lang tayo yun eh.
Mo lagi kana ini sobra ni, sobra yun oh.
Hindi lang unsi yan, hindi.
Di na ikot.
Hindi lang unsi yan.
Dira unsi na.
Dahil lampas na 10 eh.
Di naman siya pag lapas sa unsi, di naman siya motakbo.
Dapat dando sa 20 ang kilos.
Mga 12 siguro, 12. Dapat din sa kwan.
Sa yung sa 20 yan.
Doon sa 20 ha?
Sa kilo ang 20 yan.
Hindi, baka 12 ang 12.
Bigasan.
Nasa 12 nga na.
Kinakansel nila.
13.
Sangko na ko siya
Yung.
Hiram ako ng isabit na kiluhan.
sangko na ko siya.
Yung, hirami ko kinako siya nila.
Sa tinila, sa matinila.
Meron ba si Sir Gigil?
Ah.
Ito 50han.
Oo, meron. Yung 20 yan.
Kay pag-abot sa unsi wala na, di na mo ikot. Grabe.
Yung ano yan?
Tawagan ko ba si Oya?
Ano yung maya-maya? Eh, ano mo? Aray.
Bambangin.
Bang.
Gusto mo, 2 kilo na gamitin.
Mga kaya nga. Nung 2 kiluhan. Parang 2 kiluhan.
Tanga nini, ito tatakbo pa kala may pupwede yun.
Oo.
Bitawan mo daw kayo.
Oo. Oh, loop nga. Wala na.
Wala, tumigil.
Putol. Putol. Tumigil naman siya diha.
Tumigil sa unse.
Mukuan pag yun na siya mo.
13, 13.
Oo.
13.
Ito, pag mo abot dito sa zero, stop ng spring ana din ano sa
Mga 12 kilos yun.
Mga 12 to 13.
timbangan. Gaya ng spring.
Mga 12 kilos yun.
<laughs> Yeah.
Tumigil sa 11.
Tumigil siya sa 11. Wala naman.
Ah, tigil.
Tigil na talaga sa 10 yan at hanggang 10 lang.
Dili ano na gina ang timbang ana na sa 9.
10 kiluhan lang yan eh.
Kay 10 ana full on na siya.
12.
Matigas.
12, 13. 12 no?
12 lang yan.
Mga 12. 12 na.
Mga 12, sige. 12, tsaka ito'y, ano, 27.
Laki nito ah. Dog.
19.7.
19.7 lahat.
19.7.
<laughs>
Putol naman, putol, putol, putol naman to.
Hindi, mga ano yan,
7-7 at saka 12.
allowance.
Hindi mo na pwede.
19.7.
Naman peres-peres lang naman yan. Nay. Ah.
Okay, ate.
Ah.
Ate.
Pare, amoyin mo. Amoy.
Baintihan niya.
Kilikiling may amoy.
Ayan ang baintihan.
Double.
Yan ang dodobulin na.
No.
22 yan.
22.
Ah, tingnan nga niya ang tatakbo yan.
Ay, karayo ayusin kayo.
Sige, sige. Bukan mo. Oh, di. Oh.
11 nga. Ah, 12.
12.
Okay.
12.
Hindi, 5 kilo lang yung ano, 5
5 kilo to, tsaka
5 kilo lang hindi.
kilo lang yung isa.
2 media.
Ano, 11.
11.
11.5.
Mga 11 lang, 11.
No, 11 11.
Anong, ano, allowance? Allowance ang media, 11 kilos lang.
Kuha ng kilohan ng depende.
5 1/4.
5 lang eh.
11 kilos lang yung pare.
Oo.
Allowance, 11 kilos.
Dili, kawin. 19.7.
Ganele, mustag.
Ano daw, yun na yan, malaki.
Wala yun. Tatlo.
Malaki yan. Ito, kiluhin.
May dala kami isda sa palengke. Yan po, isda.
Talaga din ako inusungan din eh.
Oh,
Sa unahan, nagkahalo-halibid na ang tricycle. Hindi nagkasya. Ba, long time na kasi. Parang galing sa outing. Tema, ang tricycle mo may guyam!
Wala.
Kinagat ako!
Wala ha.
Mawala, hindi kita mo nagapang. <laughs> Ang tricycle mo siguro matamis.
Nanganang lollipop dyan yung bata.
Ha?
Nanganang lollipop.
Ah, di kaya.
Sakay ko.
Bago ang akin namang kutis ay napakasela. Pag kinagat ng guyam, sugat agad. <laughs>
Ay.
Ay, may isa pa kaming nakasalubong. Ayan, mahulog! <laughs> Mahirap talaga dito pag talaga kailangan talaga dapat lubusin ang tricycle. Lapit na kami sa palengke. Nangangambas muna tayo kung magkano ang kilo ng oversize na lapu-lapu. Kasi yung bayad sa amin ng isang araw ng oversize na lapu-lapu ay 300. Eh ngayon kasi sobrang laki. Makikita nyo naman mamaya kung gaano kalaki ng mga huli ni na Idol Japer ngayon, mga kacharito natin. O, tingnan nyo naman, oh. Traffic, traffic, kasi araw ng linggo ngayon, mga kacharito natin.
Araw ng linggo ngayon.
Yan, malapit na tayo dito sa palengke. Si Temo nga, ulwa ang mata eh, are. Ano, tata, nakakita lang si Temo na bakat ang Jurassic Park eh, ano, uulwa na ang mata. Yan, ibababa na ni Temong. Abatsyang! Hayaan mo si Temong ang bumuhat niyan. Susi mo hoy, baka mawala susi mo doon. Nakapagdala ka nga ng huli ni Idol Jeff sa palengke, na wala naman ng susi mo. Ikot mo, baka mahuli ang tricycle mo. Oo. Ang sasarap na ng bisugong yan ah. Woo!
Kinuhin na rin.
Aring malaki. 11.4. Yung isang malaki. Wala pang allowance yan, mga katsarito natin. 11.4 yan ha. Yung isang malaki lang. Wala pang allowance.
Ay, malalaki naman yung lahat eh.
Oh, hindi, inaano ko lang para.
11.4.
Oh, yung isang malaki.
Hindi.
Hello.
Hindi, mamaya natin lalagyan ng allowance.
Wala pang allowance.
Laki, laki mo yun.
Dead end po. May bini ka din. Sanay na sanay si Nini, oh. Lagi yung isa pa. Hey!
Bita, bita. Tatay, tatay.
Oh. 11.4 din, para si Luca.
Ang bangkon si Tres, ay,
Distress, distress. Distress.
Ganyan na nahawak sa lapo. Huwag nyo nga hawakan ang ano, ang hasa.
Ayan. Matalas na.
Dito ang hawak. Oh.
Tayo na, din.
Yung isang malaki, 11.3. Yung dalawang ano, 10.3.
Oh, si 4 sa distress.
Oh. Te, 11.4 yung isa, yung dalawa ay 10.3. Walang allowance. Walang allowance yun ha, mga kacharito Vlogs mo natin ha. Ah, bali lahat ay, mga kacharito Vlogs po natin, lahat ng nakilo na ay 21.7. 21.7. Ang tatlong yon, kaso walang allowance, aalsan pa ng allowance, di pa alam kung ilang kilo ang aalsin. Baka siguro mga 20.7 allowance siguro ang isang kilo. Titingnan pa pala, dadati,
Pagkuha nga ti Gemma kasi hindi ko yung mapapalitan.
aantayin pa pala ang Ate Gemma kasi hindi daw humapapasyahan ang Ate Gemma yung isda.
Di ba, Mene? Ano lang, 10.7 lang. Ano, di ba? 10.4.
Yung 10 kilo mahigit, binayaran ng 250 per kilo. Yung dalawang piraso, 9.8, binayaran ng 300 ang kilo. Oh, so sobrang laki daw ng isa kasi over 10 kilo mahigit.
Ano raw lahat?
Kaya daw lahat.
Abay, wala pa magtaka sa idol nun.
Talagang baka naman pwede sa 270 yung malaki to Gemma.
Ano man,
Baka
walang laot ni idol eh.
yan lang ang huli ng dilubid na kitang. Talagang ano, laki na. Baka naman pwede sa 270 yung isang malaki. Kaya hiniling na namin, Idol Jeffer, kasi sa 250 lang babayaran yung 10 kilo mahigit. Hiniling na namin sa 270. Bago yung dalawang piraso, binayaran ng 300 per kilo.
Baka na bumawal pag ano.
Oo. Ito na, binago na yung listahan.
Yan, papakita na ang resibo kung magkano lahat ang naging total.
5,829.
5,820, maliwanag ha. Yung 10.7 na isang pirasong isda ay binayaran sa 270. Yung dalawang piraso, 9.8, binayaran sa 300.
5,829.
Ay, kitang-kita nyo naman ha, 20.5. 5,829. Uy, nakaligtas kami sa ano. Sa ticket. Yan na, si Ate Gemma yan na, magandang dilag na nanay ni Pa Kakape. <laughs>
Naglaot, walang ulam.
Aba, meron dyan. Nag-aantay tayo ng sukling. Ayan.
Sabi ko nakakita nila eh, naglaot si Joe.
1. Ay, kami nga, wala kaming ulam.
Hindi ka idol.
Shout out kay Idol.
Yes.
Nakaligtas tayo sa ticket.
Nakaligtas na sa ticket, kaso lang
Oo. <laughs> Hindi, pwede okay na kasi oversize naman talaga.
okay na rin yun.
Sobra, sobra talaga sa oversize, mga kacharito. Sobrang laki. Yan, Idol Chopper, nakaligtas tayo ng 200 sa ticket kasi 20 kilos mahigit ang ating isda. Dapat 200 ang sa ticket, eh, nakaligtas tayo. Kaya tuwang-tuwa kami ni Isay. Wala tayong binayaran ticket ngayon, <laughs> mga kacharito Vlogs po natin.
Bayad ba yun?
Oo, yes, may bayad talaga yon. Yan mga kacharito Vlogs po natin, pauwi na po tayo at tayo nakapagpakilo na ng isda. Sa madalit salita, ang lahat ng isda ni Idol Japeth na tatlong pirasong dala natin ay 20.5. Ayun ay 21.7. Ang inalis na allowance ay ball.
5,800.
Ano ho, inalis pa lang allowance ay ano, unsido, 11, ano, 1 kilo at 2 guhit, okay na kasi talaga namang oversize na oversize talaga yung ano, okay na rin naman mga kacharita natin. Doon kami magbabayad ng tricycle sa bahay ni, sa kubo ni Idol Japper. Yan, bit-bit ni Temong, para din kami magbabayad. Yan, lapit na tayo kay Idol Jeff. Nasaan kaya sila? Ah.
Saan punta?
Sa sundo, kasi ano.
Order tuloy mo.
Kaso lang, ano, mura lang bayad, 150 lang ang kilo. <laughs> 150 lang binayaran. 150 lang binayaran ang kilo, oversize daw.
Prank.
<laughs>
Oo. Kita ko sa mukha mo eh.
Ako pang tuturo mo magsinungaling yan kasi ko, ikaw na lang.
Yung 10 kilo, yung sa malaki, 10 kilo, binayaran ng 270 ang kilo.
Pwede na nga yun. Bago yung ano.
Kaya, pwede na yun. Kahit bago yung 2 piraso sa 300.
Pwede na yun din.
Pwede yun.
Dahil ay ni puro ano yun, yung big, yung ano na yun.
Ba, umabot ng 5?
5,800.
Ano na.
Oy! Nakaligtas kami sa ticket.
Oh?
<laughs> 200 dapat yun!
Gago!
Oh.
Ay, bayaran mo yung tricycle.
Teka muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, pambat sa tricycle.
Hindi sa tricycle.
Sige.
120.
Ano?
Salamat.
Mamaya naman ito ayusin namin.
130. <laughs> Hindi naniwala si Idol Jeff na 150 lang. <laughs> Hindi halata, hindi kami pwede mag-prank. <laughs> Okay.